Hello, magandang hapon! Nag-shopping po tayo sa Ukay Ukay. Ito po yung nabili ko. Maganda. Hindi ko alam kung anong material niya. Matigas eh. Parang rattan. O plastic lang. Inano siya. Pinunturahang itim. Ayan. Gusto ko kasi yung bag na tumatayo. Cute! Ayan, sinarado mo. Meron pa isa. Pwede siyang i-shoulder bag. Mura lang po siya. five dollar. At ito, medyo may kama-, kamahalan nito. <laughs> twelve dollar. Pero okay lang. Kasi kung bibilhin nyo ng bago, hindi po siya nabibili ng twelve lang. At bago pa po sila. Hindi pa sila nagagamit. Ito yung kanyang ano. Ito pwedeng gawing ano, ganyan lang siya. Ayan, may tatak pa nga siya oh. Bago po siya. Hindi pa siya nagagamit. At ito, yung sa bewang nyo ilalagay. At ano pa ba yung binili ko? Ito din po sapatos. Ay, hindi pala. Sandal. Mga bago pa sila. Komportable siya isuot sa paa. Magkano bang original price nito? Ito po yung original price niya, oh. one hundred sixty-nine. Ito, one hundred sixty-nine. Pero nabili ko lang po, ano lang siya, seven dollar.
Ito din po, cute na bag. Ayun, nabili ko po sa ukay-ukay. May tatak pa. May tag pa po siya. Nabili ko lang po ten dollars. ten lang siya. Ito po yung kanyang handle. Ang cute. Cute, cute. Ayan, may balot pa siya, oh. Saan ka pa? Bibili ka ng bagong-bago, kaya mahal-mahal. Doon na lang sa ukay-ukay, mga bago pa talaga. Sa Red Cross po, mga second hand. Pero marami pong mga bago doon. Ito pa isang nabili ko, sandal. Halos hindi pa nga nasuot, oh. Wala man lang kaano-ano. Komportable rin to sa paa. Ayan. Ano pa yung nabili ko? Ito nabili ko. Decoration na plate. Made in Japan. Gold po ito. Plated. Tsaka ito. Ganda, no? Tsaka, ito, mga C D. Mga C D. Tag two dollars lang po ang isa nito. Ay, ito pala. Ito pala yung pang winter na coat. Nabili ko. Ano lang po siya, ten dollars. Kamahal nito kapag ano, brandnew. Halos hindi pa nga nasusuot eh. Tingnan nyo. Oo, ang loob. Walang kagasgas-gasgas.
Ayan. Pang winter po. Ayan po nabili ko. ten dollars. Siguro kung bibilhin mo to sa, depende sa ano, no? Sa tindahan. Siguro mga ano to. Di ko alam. <laughs>